Basig may makita nga contact number ba ka ba?
Meron na akong drone nabalik ra. <laughs> Nangiwat na lang ko nga kanang kuan akong, oo, motong nagpost dayon ko pagkahulog.
Kita.
Mag-drone unta ko dito sa kanang Maluko. Ay, Maluko, sa kanang bridge bitaw.
Oh?
Atugan.
Oh, pagtan-aw nako, ano ko? Hala. Nawala na. Mo to nga kuan. Akong gibalikan. Naabot ko dito sa atong naito impasug nga na mura og crossing.
Ah, crossing. Nga na tourism.
Kato. Oo. Nya ya, salamat kaayo gid ya.
Sige, sir.
Nagaan lang tika og kuan.
May <laughs>
Pahalipay. Naingon biya ko didto.
May gani pag search kay
Nya, thank you kay sir.
Salamat jud sa tanan niya. Oo. Nya ang nagpag
asa naman day ka sa pangabantay ni may pasugong? O
nakauli na ko Bukidnon, Quezon.
taga Quezon day ka?
Pag
Oh.
Aw, nagtubod mig taga kwan ka, taga
Cagayan.
Dili, naabot na ko Quezon Bukidnon.
<laughs>
Nya, pag-abot na ko, sige pa ko kanang hunong-hunong nya, sige ko research research. Tapos naghimok, nihunong ko sa dalan, naghimo ko kanang kaugalingon akong Facebook nga pangalan gyud nako.
Oh, kay di man gid siya ma-search.
Oh. Kini mo na imong ngalan diri, sir, Kini kining nakabutang diri nga mga papel.
Na-research to nimo ang pangalan. Oh, kanang oh, mo na eh.
Kana lagi among gi-search na way mo gawas may gani kay katusin.
Kini murag rehistro man na sa motor karon.
Rehistro lagi wala mo ni ang original gyud nako.
Kini ani mo?
Oh.
Pero mo ni imong pangalan kini ang kini.
Oh, mao. Kana oh. Ug mo ni mawala na, maglukat na pod ko dito sa kanang kuan.
Mm.
Oh.
Lisod kaayo pag mag ato pa kag kuan.
Kay murag original ba niya na ba?
Original, oh, mo gini ang original. Nya diri na ko gibutang kay nagmotor mo ko nya gikan kog Cebu ba. Karon pagkuan nako ang documents gibutang lang nako perti usay perti daghan nag checkpoint baya. Nya di nimo makuan.
Oh.
Unya sa kanang barko pod pangitaon pod mo na nga ako nang gilog gibutang na lang gid diha. Nya isa. Nag-drone ko dito sa kanang Mangima man na, di ba?
Oh.
Nag-drone ko dito sa Mangima.
Mo na nimong gigamit.
Oh, kini. Mo na yung mga kuha dito sa Mangima. Unya pagkahuman, ako lang din gibutang sa akong kuan, likod, tapos akong gitip.
Mm.
Gikuan.
Ay, siyempre.
Nabugto ang tip. Nakuan.
Layo kay nalabayan anis daplin.
Ha? Mo ba?
Magay wa maigo siya na pick. Tulo taga sunod, ikaw ako pick up. Hapit ni maigo pick up.
Mo ba?
Magigilikayan pick up. Wa ni mal kuan ko. Paghunong na ako gipudyot na ako dito kay
Sus.
kusog kay imong dagan aksyonan ta pa ko di ko na to makita si sir wala na di na kay sampot.
Nya imo. Ha?
Di ta na ka makita. Ay, wala na kato na pong 110 nga motor star pilahi ra tay kusog ana ah.
Unsa imong motor gamit? <laughs> Ara.
Wah.
Anong gamit ni sir?
Pinakadako na dagan ana sa ibenta.
Oh, ano yun?
Na sus wala di gid ni. Ato mangita nang tagkuan ani. Kuan.
Gadali-dali dayon ko og post, gaya mo ko kaugalingon ako nga Facebook para makuan lang, ma-reach lang gid ko nya.
Ah, may na lang kay
Kay ugwa ka nang matug bago nga Facebook, sir, wa gyud di gyud makita.
Kami magkulat lang pud may basig na Post nga kuan ba?
Dili. Kanang mga este, kanang mga kuan, nagkuan nabilin kog number diha og pangalan.
Ah,
Kanang di ba dito sa unahan na sa Sumilo na yung mga kuan diha.
Mga outlet,
Oh, kanang mga checkpoint.
Checkpoint.
Gibilin kog pangalan diha. Hunong ko tapos, "Sir, basin na mag turnover, sir, ba og drone nga nahulog. Butang lang ibilin lang kog pangalan ako og tug number." Mo akong ingon dito sa mga kuan sa kanang nagkuan og checkpoint. Ingon siya nga sila nga, "Ah, sige sir. Kaya, sayang nga ato imong drone." Lingon lagi sir niya. Nahulog man jud, wa jud ako nabantay eh.
Gitipan na ito nimo siya.
Tip. Oh. Nga siguro kanang murag kuan lang siguro ato, ang tip. Nya ma'am, salamat, salamat kay ma'am, ma'am.
Sige
Sa kanang kuan. Salamat jud guys tanan. Gikan pa ko og kanang Cebu nimo to nga kuan.
Hindi pabukid balik na pud mo lugar sa kuan.
Oh, ito bukin na 2 ka oras. Pag-abot dito kay wa pa mo kay pamahaw mo to ni kaon sa ako daan. Tong pagtawag na ko nimo. Nagtana sige ang ga-monitor ko dito sa ako ang katong bagong gihimo. Nag-comment ka dito sa bagong gihimo nako? Wala. Dito na sa murag dito na sa daan ako. Kay ako mang gipang tag to.
Gitag gi-extract lang ginako tim profile hangtod sa ubos. Katong bag-o nimo gihimo ba may gani kay na Oh.
Duha ra ang post dito. Da tulo.
May gani kay naa dito imong kuan nimo ba page.
Facebook. Oh. Akong gikuan, akong gi mention ako ang page, akong isa ka duha ka Facebook, mang mention ako. Kung hindi man kung dili ko inyo ma-reach dire, pwede ko dire. Kay once imo nang ipang kung man gud ipang sana imong i pang tag bitaw. Pag research mo na mo kuan mo agad sa Facebook. Nya og kanang dili pod ka kabalo pud gyud na di na sa nagi di gini di na makuan makuha. Di na ma-research.
Murag mga wala pa lagi sa ka oras pag himo nimo sa mga account nga itong bag-o ba nakita din ako kay na, di man gid ako ano lang pag-search ako.
Nya kay ang unang Ang una na akong game wala na kuan pa kanang wala na ko na natiwas.
Para gid ni siya.
Kay katong number nga gigamit, kay number naman na og password pa basta una. Wala pa ni kanang kuan kay na, gigamit naman to nako daan nga number.
Oh.
Nya mo na siya nga akong ang ako ang natuplok katong I have account na ni recover man siya naghan man kay gipangayo. Nya, malain na pod to. Mo to nga akong gikuan na lang kanang gilain. Ngita ko isa ka number na ko diri kanang wa ginagamit pa sa Facebook mo to kong gigamit. Mo na nga naghimo na lang kog pangalan nako tapos pang tag nako dito sa isa pod nagkuan pod ko, nagpost pod ko.
Pagtanaw na ako sa profile, mo na siguro niya kay naghawid man og drone.
Oh.
Mo to akong gikan paubos.
Dali ko na maklaro imong motor kay gatalikod man, gatalikod gasunod ba ta.
Oh.
Abi kina kung sa katong motor ra ka tong nakahulog.
Ah, wala ko nimo na kuan eh.
Wala na ko ka kuan.
Matay diri gikan sa kuan. Gikan naman na sa Mangima. Nya, wala wala diri di gikan di ba? Gikan sa Mangima padung diri.
Oh, layo pa.
Napulo kilometro.
Gikan sa Mangima?
Oo, ug diri.
Oh, layo layo gid. Put nabugto lagi ang kanang kuan sa taas tapos ni hiplos siya. Siguro sige siguro kanang
Kuya, nga ani tao nga kanang walay hanaw sa cellphone ba.
Oh.
Unya wa ba kay cellphone nga di gid siya maglisod.
Oh, mao gyud. Mga pasa pra, dako kay kong pasalamat ginan na gyud. Nya, ako ning i-post si ma'am nag-vlog vlog vlog pud si ma'am.
Oo, kato akong manghod ga vlog vlogger man akong manghod na lagi naglakaw.
Mo ba? Ay, yung manghod.
Tapos mga reporte.
Akong manghod na ko may kuan.
Nya, salamat jud kayo, ma'am, ha.
Oh, salamat po na ning
Sir, Jobilito Paran. Di akong giko na to Jobit Paran magid.
Rio ini Rio.
Mura mo kog junior akong pangalan. Mo nga aglain ako mo kuan. Yung pangalan nimo? Ito yung Alea.
Alea, Ah.
Ay, katong isang nag kuan.
Moto MD. MD Mercury drone ayan ko na to katong vlog.
Sa vlog.
Ah, mo to siya. Yung manghod.
Bata man to oh, manghod na ko.
Ano?
Bata man to mga 6 anyos edad.
Oh. <laughs> Nya siya yung, ay, ikaw lang ang nag-research tapos imong gikuan.
Oh.
Gamit. Nya, mao ra to, ma'am. Salamat kayo jud.
Sige sir. Amping masin
Oh. Ako na gining i sapit na lang sa akong liog.
Lagi.
Inamog ko, gisapit pa na, ito gisapit nako kini. Tapos daghan kay kog dala.
Oh.
Kay duha ka bag nga dagko nya perting bugata nya moto. Ako na lang gibutang sa likod, gihikot na lang nako para mabawas-bawasan ang kabugat ba.
Wala na sling diri.
Sa akong dala. Wa na ko na sling. Wa na ko na ana. Ako lang siyang gi kuan dito sa bag sa likod kanang kini siya, gipaana sa likod. Tapos tara na diri, ambot nga nung napuwas pa siya. Tapos gitip pa gyud nako.
Kuan mo nalabay na. Naitsa ba?
Oh. Gitip pa gyud nako. Gikan sa likod ana naman ay box. Kini siya naka sabit ana. Ambot lang hindi ako sa pagka kuan na. Kay og kuan mahulog siya. Mubitay ra unta.
Mao magmuagi pagkabitay.
Oh, lang ano
Kana naitsa man na ditso.
Lagi. An siguro wala ba ko na kuan natangan ng tagtag ba niya ni ana bitaw siya. Tapataas mo diya kini nabunlot. Mao siguro no pagka kuan. Kuya, salamat kayo kuya.
Sir, oh, thank you po sir.
Oh, wala na ko na.
Ah, sige, amping, amping.
Te, salamat kayo ha. Ang motor ni kuya. <laughs> Oy, mo na yung gigoko na. Sus. Ha, kagid.